Good morning, good morning! Dito tayo ngayon sa ano, sa pinakamalupit na lugar ng Maynila. Nandito yung pinakamatinik na ano eh, na nagpapatibok ng iyong puso. Ito yung lugar. Yan, sa may traffic light na yan. Ito yung pinakamalupit. Pinakamalupit na lugar sa Maynila. Ah, tingnan mo. Ayan, yung nakatayo na yan, hindi yan sila nag-aayos ng traffic. Nag-aabang yung mga yan. Ito yung pinakamatinding lugar dito eh, sa Maynila. Pabayaan ka niyan kahit magkakamali ka. Hindi ka aayusin yan. Huhulihin ka na lang. Na dapat aayusin nila yung traffic. Pag sumuway ka, dapat hulihin. Ganun. Ang problema, malayo pa lang, pag hindi alam ng taga rito na ganun pala. Kasi straight line yan eh. Pagdating mo dun sa dulo ng straight line, biglang kaliwa yan. Solid lane. Kaya pabayaan ka nila pag di mo alam yung ano. Tapos hulihin ka na lang. Ganun kalupit dito. Kaya ito yung lugar na ano, magpapatibok ng puso ng mga driver. Dito sa lugar na to, sa may Quirino ba to? Quirino. Kaya ingat-ingat tayo sa lugar na to. Pag di nyo kabisado, gumitna na lang kayo, gumitna. Kasi umuulan ng mga ano dito eh, mga buwakaw. Ayan oh. Wala yan sila sa gitna para mag-ayos ng traffic. Nasa gilid yan sila. Itong lugar na to, hindi nila inaayos yung traffic dito eh. Ang inaayos nila dito kung <laughs> paano makahuli. Yan. Pinakamalupit na lugar sa Metro Manila.